Dumaan ako sa store. Galing ako sa eskwela, dumaan sa store kasi may request ang anak ko na gusto daw niya ng sabaw. So bumili na rin ako ng brush. Chlorine mga kamami. Para pag mag-wash tayo ng um, mga towel. So ibinili ko rin si Daddy Tim itong gulay na to at lulutuin ko para sa kanya. And of course mga kamami, ang mahiwaga nating <laughs> crab. Ah! At ito ang lulutuin ko kay Mateo. Mamaya, parang pag-uwi niya, meron na siyang sabaw at lagyan ko ng gulay mga kamami. Ayan, mahilig si Mateo ng sabaw. Naging Bisaya na si Mateo. So ngayon, luto na ito ano natin. I mean, mainit na siya. Mainit na na mainit kasi init na ng ulo ng nanay. <laughs> Joke lang mga nanay ha, joke lang. Hindi mainit ang ulo ng Nanay Jenny. Gutom lang. <laughs> Alright. Joke-joke din mga kamami, paminsan-minsan, huwag masyadong seryoso. Parang magwapa ta. <laughs> Ayan po ang ating crabs, snow crab legs. So karon, <laughs> umpisahan na natin mikos-miko, mikos-mikusin ang ating crabs. So nagbanlaw na ako ng kamay noong nakaraang taon. <laughs> Alright. Maginaw man mga kamami. Ay, maginaw. Mm-mm. So, mamayang hapon, hindi na maginaw. Ngayon lang, thirty-two degrees outside. So, maginaw din dito. <laughs> Mga mami. Mm, kalami. Kaon tayo. Mga mami. Kain tayo. Mm. Mm. Sarap. Sarap mga kamami eh. Mm. Alam niyo ba mga nanay, ang mahal na. Ito, twenty, twenty-seven dollars na ito. Yung bagong dating mga kamami, meron doon. Na, tag forty-seven dollars naman. Kuy, kuyawan ko, presyo. Pero, itong twenty-seven dollars na to, marami na rin ito. Pero pag sa restaurant ka mga kamami, yan mga kamami, thirty-seven dollars. Yan lang ha, yan lang. Yan. Hanggang dito ko lang yan. <laughs> Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng crab sa tindahan kaysa naman ano. Marami pa. Mm-hmm. Kaya noon, magbakasyon kami. Kasi wala pa ako nakita itong ganito mga kamami ba. Ay, binabalik-balik namin yung restaurant na gusto ko. Mm-hmm. Sabi ng asawa ko, yes, saan gusto mong kumain? Sabi ko, doon sa maraming crab. Sabi ko, ganun. Ang mahal. Sus mga kamami, noong bumalik kami, tumaas sila. Tumaas sila. Yung, nagbakasyon kami doon sa Myrtle Beach. Na umabot naman ng fifty fifty-five dollars yung isang tao. Mm-mm. Tapos may pumasok na mag-asawa na tanda. Sinabi, pag nung sinabi nila lumabas na mahalan ata. Mm-hmm. Mahal talaga kasi Hindi mo naman makain, kunti lang naman makain mo doon. Mm-mm. So, tapos, kahit hindi ka pa kakain ng crab, kasi nga, per head, no, buffet sa ano, sa ganito. So, meron din iba mga dishes. Lumabas. Mm, mag-asawa. Mag-asawa yun siguro. Mm. So, kami, siyempre, bakasyonista mga kamami. Mm. Ang asawa gusto kumain ng crab. Sige lang. Tapos, may picture-picture sila mga kamami. Akala namin libre lang picture-picture nila doon ba? Hindi man na sinabi na may bayad, ganito, ganun. Mm-mm. Kabilang table, picture-picture din sila. Tapos lumapit na sa amin, pinicturan kami ng diretsahan. Mm-mm. Dito nga, ito pa nga yung picture, oh. Sus, mga kamami, pagdating sa picture kay mag-print sila ng pinakamaraming picture, no? Mm-hmm. Tapos, pakita sa'yo at tatanungin ka na kung alin ang kukunin mo doon, tapos may amount na. Pero nung nag-picture-picture sila, di nila sinasabi yung picture-picture na akala lang namin yung souvenir, na paano ng mga customer, yung ganyan ba? Kasi wala man silang sinasabi. Simula noon, mga kamami, sabi ko, Tim, bayaran mo na lang yung lahat. Ganyan. So, hindi na tayo babalik dito. Kasi para tayong nabudol dito, ah. Dapat sinabi nila na gusto niyo ba magpa-picture for souvenir from here, you know? Mm-mm. Tapos, ganito, may bayad. Ganyan ba, mga kamami, nasasabihin mo na. Mm-mm. Hindi naman ibig sabihin na bakasyonista kami. Marami kaming pera. Uy, budgeting. So, ayun. Kasi naghinayang din naman ako sa picture mga kamami na i-grind lang siya. Mm-mm, yung, ano sa machine. So, pero hindi na kami, tapos last year hindi na kami bumalik. Dumaan na lang kami doon. Sabi ko, mm-mm, hindi ko na bumalik doon. Namikos-mikos tayo. <laughs> Tapos konti na lang kumunti yung customer nila nang dahil siguro sa ginagawa nilang ganyan. Saka ang taas na talaga ng presyo. Kasi nga marami naman kasi restaurant na, kasi dagat yun doon mga kamami. So, ma, alam niyo naman pag merong buffet na ganyan. Pero yung buffet nila, eh, ano lang yung, yung kumbaga mayroon lang crab legs ba? Mm-mm. So, sabi ko, marami naman pagpipilian ng restaurant dito sa, doon lang tayo. Mm-hmm. Walang problema kami doon sa anumang kamami yung sa presyo nila, yung amount nila. The, ang problema ko doon, yung nagpicture-picture nga sila na hindi nila sinabi sa amin, na akala lang din namin dahil tumaginting ang bills namin. <laughs> Kung sinabi pa lang nila, sasabi naman, oh, meron naman kaming camera eh. Mm-mm. So, yun. Yun ata yung ano, yun yung kamami, yung mga picnic yun nila, yung mga ganyan ba? Sa, no, kung ganun. Ayoko na. Yeah, ito nga dito mga kamami, oh, yung picture. Pakita ko sa inyo ha. Ito mga kamami, oh, nabikos kami. <laughs> Ayan. Mm, tatlo kami, masaya kami dyan, kumakain, no? Mm-mm. Yan. Banlaw natin ang kamay. <laughs> So, yun lang po. Mm-hmm. Parang na kayo bumalik doon. Nung dumaan kami mga kamami, dinaanan na lang namin. Kaya pag magbakasyon kayo, ingat-ingat kayo sa mga nagpicture-picture na yan. Hindi, <clears throat> tapos pag i-develop ng picture mo, saka pa sasabihin nila na may bayad. Ano yung problema sa akin, may bayad sa may problema doon, hindi nga na sinabi. Mm-hmm. Basta na lang sila lumapit, nagpicture-picture, ganyan. Mm-hmm. Yung explain mo na ba bago gagawin. Mm-hmm. Sabi nila, hindi na talaga kami bumalik noon. Nagpunta kami doon sa ano? Bumalik kami. Magbakasyon doon. Hmm. Wala na talaga akong balak, balak na bumalik doon. Kasi si Tim, okay naman si Tim. Ang problema. Ayoko na doon. Ayoko ganun. May mga, may ano sila, may mga gimmick sila ba?
Busog na ako. Maano na sa labas, maliwanag na, may sunshine naman. Mamaya siguro mga, hindi ko alam kung mga ilang degrees mamaya hapon. Luyat man to mga kamami. Ay, gusto ko yung bang pag ano, pag ganyan ko ba? Hmm, let's see. Alam niyo ba mga kamami, masarap itong snow crab legs ito kaysa king crabs. Bumili ako mga kamami sa tindahan, isang ano yun, isang box. four hundred mahigit, malapit mag five hundred dollars, no? Tapos, yan na, like, almost, almost twenty-five thousand pesos mga kamami. Yung isang box, konti lang naman din ang laman. Kasi nga, king crabs. Curious lang din ako kung anong lasa. Mm-mm. Sus, nung bumili ako mga kamami. Ayoko. Mas masarap ito kasi manamis-namis ang ano ang laman niya. Mm-hmm. Ang king crabs, no? Kaya pag pumunta kami doon ulit sa tindahan, nakita ko, ito na. Ito na lang. Mura pa. Mm. Pero nung bumili kasi ako noon mga kamami, birthday yun ni Mateo at saka ni Tim. Mm-mm. So, yun, ang dami kong king crab, king crabs noon. Tapos lang nga, hindi masarap. Di katulad nito mga kamami na parang baby ba siya? Masarap-sarap. Masarap-sarap. Manamis-namis. Mm-hmm.